Balutin mo ako. Ay, nahuli mo naman ako.
Ah, ano yan?
Namiss ko ng empanada. Uuwi na ako, ha?
Oh, sige.
Maja Salvador naghatid ng good vibes sa mga netizens dahil sa pagsasharon nito ng empanada kahit nasa Canada ay usong-uso pa rin ang Sharon. Hindi nakatiis at pinagbabalot niya ang handa dahil namimiss na daw niya ang pagkaing Pinas. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nasa Canada rin ngayon ang kaibigang si Darren Espanto, kaya naman nagkaroon ng munting salo-salo dahil sa naging successful ang concert nito. Nagkaroon ng lechonan sa isang bahay sa Canada, saka nag-invite ng mga closest friends. Isa na nga rin si Maja Salvador na nagkangay sa handaan ni Darren Espanto kasama ang asawang si Rambonuñez. Worth it ang pagkakangay dahil may baon pa siya o may Sharon pa pauwi ng kanilang bahay. Napakanta pa nga si Maja Salvador habang nagbabalot ng empanada. Balutin mo ako, ay nahuli mo naman ako, sabi ni Maja Salvador. Ay ano yan, sabi ni Darren Espanto. Sagot naman ni Maja, na miss ko na ang empanada, uuwi na ako ha. Mula kay Maja Salvador at tawa ng tawa.
Nasa bahay po namin ng nag-iisang Maja Salvador. The one and only Majesty. Tsaka ano po,
O ikaw ha, yung concert mo ha.
magko-concert kami sa Calgary.
Hindi ko pinayagan yung mga, oo, abangan niyo po yun.
Ano, hindi mo pinayagan yung mga
Hindi ko pinayagan yung mga pag ganun-ganun-ganun.
kalda? <laughs>
Bebe boy ka pa rin.
Balutin mo ako. Ay, huli mo naman ako.
Ah, ano yan?
Namiss ko ng empanada. Uuwi na ako, ha?
Oh, sige. Nasa bahay po namin ng nag-iisang Maja Salvador. The one and only Majesty. Tsaka ano po,
O ikaw ha? Yung concert mo ha?
magko-concert kami sa Calgary.
Hindi ko pinayagan yung mga... Oo, abangan niyo po yun.
Ano, hindi mo pinayagan yung mga
Hindi ko pinayagan yung mga pag ganun-ganun-ganun.
kalda? <laughs>
Bebe boy ka pa rin. Balutin mo ako. Ay, huli mo naman ako.
Ah, ano yan?
Namiss ko ng empanada. Uuwi na ako ha.
Oh, sige.
Masayang masaya naman si Darren Espanto na napunta siya sa Canada at doon nga nag-concert dahil nga naroon din ang kanyang kaibigan si Maja Salvador. At syempre hindi pinalagpas ang pagkakataong makita ang baby ni Maja Salvador na si Baby Maria. Kaya naman aliw na aliw ito si Darren dahil nabuhat niya ang kanyang baby kulit na si Maria, ang anak nga ng kanyang kaibigan.
Hello po! Okay naman po.
Happy Anib.
Thank you. Come in. Hello po!
Hello!
Okay naman po.
Happy Anib.
Thank you. Come in.
Masayang masaya ang pag-stay ni Maja Salvador at ng asawang si Rambo Nuñez sa Canada dahil doon ay tahimik silang namumuhay kasama ang kanilang munting anghel na si Baby Maria. Pinalalaki muna ng kaunti itong si Baby Maria at saka nila itatravel ng Pilipinas. Very blessed nga itong si Maja Salvador dahil kahit papaano ay nakakapag-express siya ng liquid gold para naman sa kanyang Baby Maria. Lahat na yata ng mami na bagong panganak ngayon ay talagang breast milk na ang gustong ipadede sa kanilang mga munting anghel. Dahil alam naman natin na very very healthy ito at syempre all natural.
Bilang isang ama naman ay very hands-on naman ito ang si Rambo Nuñez at talaga namang ipinagluluto pa itong si Maja Salvador. Sabay text nga na siya ay nagluluto at tawa naman ng tawa si Maja Salvador dahil talagang ini-YouTube pa talaga ang mga recipe nito.
Ang busy mo naman magluto. Ano niluluto mo?
Three, four.
Hindi niya ako pinapansin, no?
Ha? Wait na love, busy lang ako.
Nagluluto po yung asawa ko, himala.
Kailang may nag-text lang sa akin.
Sino?
Ha?
Sino yan?
Oh. Hindi, okay na.
So proud of you, love.
Wait lang, love.
Ang busy mo naman magluto. Ano niluluto mo?
Three, four.
Hindi niya ako pinapansin, no?
Ha? Wait na love, busy lang ako.
Nagluluto po yung asawa ko, himala.
Kailang may nag-text lang sa akin.
Sino?
Ha?
Sino yan?
Oh. Hindi, okay na.
So proud of you, love.
Wait lang.